Ayan mga idol, oh, kangkong. Kangkong sa gitna ng ilog. Ayan, tinaniman nila yung ilog mga idol ng kangkong. Para pwede pala mga idol dito magtanim ng kangkong dito sa gitna ng ilog.
Ito naman ah.
Ayan oh. Yung mga kangkong mga idol, tinanim sa gitna ng ilog.
Uy!
Nagkawala tayong mga bukid, mga lupa sa bukid.
Uy!
Pwede magtanim sa uh, ilog ng kangkong.
Tingnan mo siya. Uy!
Ayan, suso. Ayan, ah. Ayan.
Ay, patay na.
May mga suso pa dito sa ilog. Ayan oh.
Tara, maghanap tayo ng ganito.
Hmm.
Pag alam mo na ganyan, tatago.
Hmm.
Pag may patusok siya. Hanap-hanap tayo. Ito ba siya? Wala talagang mga ganito. Uy! Ano to? Ano to? Ano, ano to? Ay, bato naman. Wala naman. Yes. Uy! Dito, dito muna siya. Dito.